Ayan o, kabayan, kumusta? Ano ngayon eh, Wednesday, it's 3:46 p.m., 20 degrees outside, nice day. I'm just on my way back from a service call. Yan. Ito at first time nating ni long drive. <laughs> Go for a service call, but the call was about an hour away. So, yan, nasa 240 kilometers na. Nakuha ko ng 113 eh, 120, 120 ata, parang ganun, 123. It's not at zero kasi ito ata yung pinante-test drive nila eh. So, ayun no, sa lease. And ewan ko kung nakakuha ako ng deal kasi I thought may parang equity nung binalik pa yon eh, no? So, but I would look sa website and it was like a new lease. Oh yeah, I think it's a new, yeah. So restart from a new lease, right? So yung mga nabayad ko last from the previous 2022, parang nabaliwala na yan, no? So kasi hindi ko binay back, right? So maybe this time, next time. But this is 5 years compared to that one was 3 years, right? So kung isipin mo, kung mas less time ka mag-lease, you have to buy it back. But if you, because of the maintenance and those factors, right? Pagka 3 years, it's still a better mechanical things for besides the brakes, mga ganon, change oil. Lagi ko naman change oil, but yung mga brakes and wear and tear ng mga brake pads and mga the fluids are nagdi-depreciate din, no? So yun, just think about that and see, right? Yun, yeah, on our way back and should be there shortly. Yan, inano nga pala ng customer na meron sila doon na dating Konica Minolta machine pinalitan ng Ricoh, but not all of them. So yeah, I guess just the one machine, and they want us to pick up the old machine. Yung ni-recycle o yung pinalitan ng Ricoh or IdealOS. Alright. Ayan yung mga logging truck ko.
Pala, inaano ko ang ano, gandang tanghali. Ginagawa ko ng paraan tong mga to na may existing ano na infrastructure, I guess. Tapos ito, ano to eh, sa card sa trabaho, inano ko lang, minodify ko. Nilagyan ko ng tie wrap. So gagawin ko, nakaano lang yan eh, naka tie wrap. So ito dapat ang una eh. Ginawa ko, pero gagawin ko, i-reinforce ko na lang ito. So, ito tie wrap ko. Parang ganyan. Tapos tie wrap ko siya rito. Para kahit din yan siguro. Ano lang. Para lang maano siya, tumibay. <laughs> Yung mahirap sa ano eh, yung roskas eh. Dito sa GoPro. Saan ba yung roskas nito? Ayan, hindi masyado. Ayan. Medyo ano siya, tight. Ayan, kaya naghahanap kasi ako ng para malagay ng phone. So, hindi na ako na paraan. Siguro. Okay na yan. Para lang, hindi siya mahila. Ay, ito naman na nahila. Yan. Okay na yan siguro. Kasi tinanggal ko to sa kabila eh. Para lang may reinforcement. Lagyan ko pa siguro ng sticker yan. Tapos, yung phone. Ayan. Medyo nahila nga.
Maganda ng sticker uli yan siguro. Halos ano lang naman to eh. Sa time lapse. Okay na siguro yan, ganyan. Backup lang naman to eh. Ano. Diba? Naka. Huwag itong basahin yan ah. Okay na yan, dito. Banding ganyan. Ganyan na lang. Ito yung ganyan na lang siguro. Kahit medyo naka ano siya, tabingi. Okay na yan. Para may ano lang, lagayan tayo ng phone. Habang the drive. Ayan. Ayos. Ito kailangan ko idikit ulit. Ito, putulin natin to. Hindi tayo matusok. Kasi ito rin. Medyo maganda tingnan. Yan. Ayos. Eh di ba? <laughs>
Morning ang pasok ko
Good morning, guys.
Anong oras pa lang?
And meron tayong ube galing
Ay, 5:30 kasi pasok ko. Ano kami ngayon na busy kasi stop
Edmonton or Calgary, I think. Isa sa mga kaibigan ng anak ni Esme, eh, pumunta sa Calgary, nagpabili siya ng Jollibee fried chicken, tsaka ito mga ube, tsaka peach mango.
So sabi nila, ano raw, ang expected na natin is nasa 200 plus 200. Pasikat pa mga
Ito may cheese.
kauulan lang eh.
Sarap. Ube, oh.
Gusto ng mga halaman.
Yum. Ayan, another bayarin. Hindi tayo kumuha ng hybrid kasi it's like almost 10,000 or 8,000 more. Kumuha tayo ng gas. So, anong, tingnan ko ilang inches. This is 18 inches. Oh, okay. 18 inches. Parehas nung sa ano, sa aking snow tires. So, yung kambucho hindi pala ano, hindi kagaya ng nasa nakita ko. That's fine. This is all black here, black rims. Yeah. And hiram tayo ng sa public library ng books for kids. Para kay Bunso.
I do have a book called Billy Stewart. Sorry. Can I help you find anything else? You sure? Okay, let me know if you change your mind.
Pero ano pero what the fuck? Okay. Alrighty. Prince George Public Library. Ayan na, nung ini-start ko, nabaliktad ko. Yung positive na lagay sa negative. Ito na, baliktad ko. Tapos ngayon, nilagyan ko na ngayon yan. Umuusok siya pero hindi ko pa ini-start. Pero nung tinama ko na, nag-start naman siya. Pero may konting usok eh. Tayo ng romaine lettuce. Na, pala. Romaine hearts. Magkano ito? 597. Grabe. Bumili ng ano. Ano kaya? Oh? 747. Yeah. Mix. Konti lang din.
I mean, Donald Trump is not going away.
Oh.
He's around for another 3 years.
Friday evening, 8:58. Just doing some photography. Ayan, medyo umano yung araw dun, oh. Medyo nag-show up. And I was just having a walk kasi my butt is getting tired sitting down watching TV. <laughs> Yeah. So, yan. Friday night, tignan nyo naman. Hindi gaya noon na pag Friday night eh, mga happenings, karaoke, inuman. Since hindi na tayo umiinom, na wala na. Ano na ako dyan. Pas na ako dyan. Ayun o, mga puno, pinagtatanggal nila o pinagpuputol para mas maging maluwag, I guess. Oh. Daming ano, kabote oh. You know. Ano yun, magic mushroom. Dami oh. Ano na yun, mga fungus, fungi plant. Pero kinakain eh. Kasi may lasa. Kayo ba eh, mahilig kayo sa ano, mushroom? Na yung kinakain sa, yung, ang gustong gusto ko yung shiitake mushroom eh, yung sa pansit. Nilalagay sa pansit yung malalaki. Parang meat din eh. Pero mushroom siya. Yan. Kaya na tayo. Nag-aano tayo, nagmumuni-muni sa kabila ng ating panonood ng TV. Kailangan eh maglakad-lakad at mag-exercise para tayo hindi mamatay na maaga. <laughs> Sabi nila, may nakita ko sa reels na yung fit na hindi naglalakad, nag-exercise, eh mas maaga mamatay kaysa sa mataba na nag-exercise. Ayun. Ewan ko lang kung may katotohanan yun. But it should be. Kahit payat ka, kailangan mo mag-exercise, no? Lakad-lakad. Yan ang best exercise daw eh. Hindi ibig sabihin daw na kapag pinapawisan ka eh pumapayat ka yung calories. Yun ang narinig ko kay Dr. Alvin ba yun? So, kailangan consistent yung muscle mo nagko-contract. Yan. So I guess the best way is the walking and then a little bit of weights, right? So, ayan. Siya nga pala, no, kumuha na tayo. Ito yung nakuha natin na Kapalit dun sa 2022 CRV. Yan, okay naman siya so far. May ang gusto ko sa kanya eh nagla-lock na siya. Nag-open siya ng kusa pagka malapit yung key. Tsaka pagka yung palayo ka na, nagla-lock siyang kusa. Yan, tutunog ko. Ayan o. Pagka 10 feet away ka na. So it doesn't have that from the 2022 CRV. Yan. So, yan ang gusto ko. Tapos, pwede mo i-open yung window from afar. Yung press mo lang. Tapos may remote start siya. Kaya, okay siya. Tsaka yung remote start niya, I think in heat and everything is mag-work, no? Parang yung sa ano, kailangan mong nasa loob. I think nag-work din, but hindi masyado, hindi mabilis ang pag-heat nung dati. Ewan ko lang dito, hindi ko wala pa sa winter eh. Tapos pinastart natin yung dalawang sasakyan. Nag-start naman, nung una eh, nagkabaliktad yung negative sa nilagay ko sa yung positive dun sa booster na separate. Tapos na ano yung busted yung fuse nung radio, but pinalitan ko yung 20 amp na fuse. Kulay yellow siya. Tapos ni-research ko pa sa YouTube kung saan yung ginugol ko muna. Tapos usually YouTube magsasabi kung saan yung location ng fuse sa radio sa 2005 or 2006 pala. Ford Focus ZX4. Manual siya eh. Stick. Tapos yung isa is V8. Mga old school na yung truck pang nagamit ko pang hakot, pero hindi siya, both of them are not insured right now. So yan, we'll see how it goes. Alright.
Oh yeah!